Tuloy po natin ang pakikinig sa kanyang programa. Again, ito po yung pinaka-latest na interview na pinaunlak live ni Julie Patidongan alias Totoy Ordondon.
Ay alam naman natin na may banta sa inyong buhay. Kamusta po kayo ngayon?
Okay naman ako. Andito naman ako sa pamalaga ng PNP.
Okay, salamat po. Pangalawa po sa ating katanungan na alias Totoy Sir, ano po ang nag-udyok sa inyo at ano ang nagbigay sa inyo ng motibasyon kung bakit ngayon lamang kayo lumabas upang ilantad o isiwalat ang pagkawala ng 34 missing sabungeros?
Katulad ng sinabi ko, hindi na buhay ko na at buhay ng pamilya ko na ang pinagbantaan na ako eh. Kailangan ko na lumaban, hindi na pwede na magnahimik na lang ako sa isang tabi. Pangalawa, mabigyan ko ng hustisya ang pamilya ng mga missing sabungero. Legacy na sa akin yan bago man ako mawala sa mundong ibabaw na ito.
So ngayon po ay talagang iyon ang naisip niyong paraan na bago man lang kayo ika nga ipaligpit, ay talagang nasabi niyo na yung mga nasa likod ng 34 missing sabungero, Sir alias Totoy.
Yes, opo.
Ngayon po, ito na po yung, okay ba? Nakikita ba si Sir, ano? Ito na po yung ating katanungan kasi ngayon, mainit na naman sa mainstream media at maging sa social media na sinasabi ni retired General Jonnel Estomo ay gawa-gawa lamang daw ang iyong paratang sa kanya na siya ay walang kinalaman sa 34 missing sabungeros.
Una, sinabi ko naman talaga na membro lang siya ng Alpha. Wala akong sinabi na siya ang nagmando na mayroong mawalang missing sabungero. Yun lang ang sinabi ko na membro siya ng Alpha. Dahil sa isang set, kasama siya doon, tatlo sila ni Bernie Tacoy at saka ni Lito Guerra. Tulad ng sinabi ko, kaya wala siyang pangalan dahil lubog nga siya. Alam niya yung term na lubog.
Opo, at sinasabi din niya na hindi siya miyembro ng Alpha Group at wala siyang mga manok at hindi siya nagsasabong.
<laughs> Kaya nga, ito nga, sabi ko nga sa kanya, ito lang ang sasabihin ko sa kanya. Noong January 28, 2023, nagpaderby yan doon sa loob ng farm ni Lito Guerra. At isa ako na imbitado doon na nagpadala ako ng manok. At sabi nga ng handler ko, may picture nga doon sa farm ni Lito Guerra, sabi nga ng handler ko, "Sir, boss, pinagbawalan dito mag-video, gawa ng may bisita, nandito yung isang general."
Ngayon, kung sinabi niya nagsisinungaling ako, pambihira naman, Sir Estomo. Colonel ka pa lang, kilala na kita dahil doon sa Meridian noon, noon sa Meridian ni Atong Ang, yung waiting, lumandiyan ka na, kasama na kayo ni Lito Gira.
Wow.
Kaya wag ka magsinungaling na hindi mo kilala si Mr. Atong Ang.
Wow. Ang pahayag ni General Estomo, nakilala niya lamang si Atong Ang nung siya po'y Brigadier General na at Regional Director po ng Bicol Region. Samantala ngayon dito sa sinasabi ni Patidongan, Colonel pa lamang, ito pong si General Estomo ay magkakilala na sila ni Atong Ang. Sino sa dalawa ngayon ang nagsasabi ng totoo?
Oho, at sinasabi nga niya na wala siyang farm, wala siyang mga manok, pero ayon sa inamin niya rin na nagbe-breeding siya ng manok. Tama po ba?
Ay, yun ang hindi ko alam kung nagbe-breeding sa wala. Una, kung talagang wala kang hindi ka alpha, bakit nagkaroon ka ng betting station? Inamin mo rin na may betting station ka doon sa inyo, sa GenSan. Eh paano mo ngayon masabi na hindi kayo magkakilala ni Mr. Atong Ang?
Okay. Eh ano namang masasabi nyo, Sir Alas Totoy, doon sa kanyang ipinresenta na certification na mula sa Pitmaster Foundation na siya daw ay hindi involved sa o hindi siya miyembro ng Alpha Group at wala siyang kinalaman kay Mr. Atong Ang, Sir Alias Totoy?
Natural, hindi talaga siya involved dahil pitmaster, ano tawag niyan, yung saan siya kumuha, doon siya kumuha sa Pitmaster Foundation. Eh, doon siya kumuha sa Pitmaster Foundation at hindi naman yan yung ano, Lucky Eight ang kampanya ni Mr. Atong Ang. Yung Pitmaster Foundation, foundation lang yun. Tumutulong lang yun sa may mga sakit, hindi do. Bakit doon siya kumuha ng certification?
So lumalabas yung certification ni Retired General Jonnel Estomo ay hindi magkakaroon ng collaboration or ebidensya na hindi siya miyembro ng Alpha Group. Tama ba, Alias Totoy?
Yes, katulad na ng sinabi ko, wala talaga siyang pangalan dahil active siya na pulis. Sa madaling salita, alam niya yung term na lubog. Ang grupo niya, si Bernie Tacoy, hindi pa naman yan mayor noon, at saka yung si Lito Gira. Bakit kailangan niya i-deny? Sabihin niya na hindi kami magkakilala. Inimbitahan nga ako nung derby niya eh. Nagpadala ako ng manok. Nagpadala ako ng manok doon sa palaban niya. May palaban siya doon sa loob mismo ni Lito Gira. Alam yan ng mga sabungero. Kahit sinong sabungero na involved dito sa Alpha o Delta, Charlie, alam ng lahat na nagpa-derby siya doon.
Aha. Ngayon, merong matinding
Yan ang aantayin natin, mga tol. Ang pangalanan nitong si Julie Patidongan, ang Beta, yung Charlie ba yun? Saka Delta, no? Kasi so parang pinapangalanan niya lamang yung Alpha. Baka magulat tayo pag pinangalanan niya na yung B, C at D na yan. Tuloy tayo sa pakikinig.
banat si General Estomo na kapag hindi ka nag-public apology ay magsasampa siya ng kaso laban sa'yo.
Eh, walang problema, magsampa lang siya ng kaso. Pero hinahamon ko siya, kung nagsisinungaling man ako, hamunin ko siya, magpa-lie detector kaming dalawa. Tingnan natin kung sino sa amin dalawa, kasama na si Atong Ang, magpa-lie detector kami. Ngayon, nakita ko sa kanya, parang lahat ng interview niya, sa lahat ng channel, ang nakikita ko sa interview niya, para siya ang defense counsel ni Mr. Atong Ang. Subukan niyong panoorin yung mga interview niya. Lahat, paninira sa akin. Parang nangyari na si Mr. Atong Ang tahimik, siya na ang nagdi-defense kay Mr. Atong Ang.
So, napanood nga po namin yung mga interview na yon at nasabi nga niya na napakabait na tao si Mr. Atong Ang at hindi niya raw kilala si Mr. Atong Ang at minsan lang sila nakita. Tama po ba yon?
O doon pa lang, sumabit na siya. Paano niya nalaman na mabait si Mr. Atong Ang? Ni minsan hindi man pala sila nagkikita at hindi niya kilala si Mr. Atong Ang. Paano ba nangyari ngayon yan?
Aha. So ngayon po, ano ang plano nyo ngayon dahil magsasampa nga siya ng kaso laban sa iyo at parang pinalalabas ni General Jonnel Estomo na ikaw ang nagsisinungaling at siya ay tama dahil hindi nga siya miyembro ng Pitmaster. Sorry, ng Alpha Group.
O, yun na nga lang. Kaya nga sabi ko nga sa kanya, una pa lang, hindi ka pala kasali, wala ka pala nga alam dito sa Pitmaster, hindi mo pala alam ang Alpha Group. Bakit marami kang betting station? Dahil pag hindi kilala ng Pitmaster, hindi yan pinapayagan na maglagay ng betting station. Pangalawa, hindi papayagan ng Pitmaster na magpadirby ka doon sa sariling farm ni Mr. Lito Gira kung walang paalam sa Pitmaster. Eh paano mo ngayon masasabi na hindi ka kilala na Mr. Atong Ang?
Iyon. So, malinaw ngayon, Sir Alas Totoy, na talagang dinidepensa ni General Estomo ang kanyang sarili at maging si Mr. Atong Ang. Tama po ba?
Yun na nga, kaya nga katulad ng sinabi ko kanina, ginawa siyang sa mga interview niya, nakikita ko, siya ang defense counsel ni Mr. Atong Ang.
<laughs>
Yung sinabi niya na hindi kami nagkita ni minsan, pumunta yan isang beses doon sa farm, tinapik ako, kumusta ka doon? Ano natin, kaya nakakatawa. Kaya sabi ko nga sa kanya, sige, ito na lang kasimple. Pagpa-lie detector na lang tayong dalawa para malaman ng publiko kung sino ang nagsisinungaling sa amin dalawa.
Okay, bago tayo magpaalam, Sir Dondon, meron ka pa bang dapat sabihin at mensahe sa taong bayan at sa mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero? Go ahead.
Sa mga kababayan, mga Pilipino, mga kababayan kong Pilipino, ngayon, hindi ko ibuwis ang buhay ko dito, ang buhay ng pamilya ko, kung kasinungalingan lahat ng sinasabi ko dito. Kaya ako naman lumutang dahil sa pagbanta ng buhay ko at buong pamilya ko. Pangalawa, gusto ko lang mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng nawawala ng missing sabungero. Bago man mawala ako sa mundong ibabaw nito, mayroong legacy si Dondon Patidongan na napatunayan na hindi ako nagsisinungaling. Una pa lang, kung sinabing nagsisinungaling ako, nung tinuro ko yung Taal Lake, bakit ngayon ang daming nakuhang buto ng tao? O sino ba sa amin dalawa?
Mhm.
General Estomo, sir, sino ba sa atin dalawa ang nagsisinungaling? Tingnan mo nga, sino sa atin dalawa? Una, sabihin mo sa akin, sinabi mo sa publiko na isang beses mo lang nakita si Mr. Atong Ang. Ang tanong ko dito, hindi mo pala kilala si Mr. Atong Ang. Bakit nakipagkita ka sa kanya? Sa anong dahilan? Yun lang ang tanong ko sa iyo, General Estomo, sir.
Okay, Sir Dondon, meron ka pa bang dapat sabihin o okay na sa'yo?
Sa lahat ng mga nanonood, nakikinig dito sa iyong programa, sana, yung iba kasi negative na kaagad ang tingin nila sa akin dahil ako daw nagsisinungaling, ako daw ay gumagawa lang ng kwento, ay ako daw namimira lang daw.
Mhm.
Ako, sabihin ko sa inyo, sa mga nakikinig dito, hindi ako sanay na mayaman dahil ipinanganak ako na walang-wala. Ang gusto ko lang dito, mabuhay ako at maipaglaban ko ang katarungan ng lahat.
Yun lang ang akin. Dahil ito si Mr. Atong Ang, sobra-sobra na ang mga ginagawa niya. Hindi na dapat siya mapatawad dito. Sabi ko nga nung una, hindi lang sa missing sabungero. Ang dami niyan. Ang daming pinapapatay niyan si Mr. Atong Ang.
Sir Alias Totoy, at ngayon ay naisampa na raw yung kaso sa Department of Justice kaugnay sa iyong mga complaint affidavit. Ano po bang update dito? At ang balita natin, nakahanda na ang PNP na arestuhin ang mga taong involved sa 34 missing sabungeros.
Sa totoo lang, inaayos lang ng mga abogado ko at saka sa ng ano na para tinitingnan lang talaga ang legality lahat ng isasampa ko. Siguro by next week magkaalaman na to.